Okay, boss.
Tingin tayo po ng helmet.
Helmet.
Helmet ba? Helmet.
Ayun o, yan.
Ayan, dito.
Anong bida? Bida, ang saya.
Ganda oh.
Bida, ano ba yan? Bida na yan.
Bida arangkada.
Bida, kaya ba?
Tingin saan tayo makakita po sa ano, helmet?
Yan sa may kainan.
Meron doon?
Oh.
Kainan?
Oh. Helmet ng hapon.
Ba? May ganun?
Oo. Oh. Yung may ano pa rito sa gilid dyan.
<laughs> Parang sa piloto ba?
Mga kamikaze pilots.
<laughs>
Harakiri! Mga suicide bombers. Mga kamikaze.
Ayun oh.
Oh, boss, ito, ayun.
Saan? Ito, may helmet na dito.
Ayun. Ibo pa, ibo.
Wow, ganda.
Ayun, ayun, ayun. May flash sale.
Ba? Tara po mga kalingap, mga kapams, at titingin po tayo ng ano.
Excuse me, sir.
Bawal po pumasok. Ah, bawal.
<laughs>
Ay, ito yung hinahanap mo, kuya.
Sa mga ganyan.
Ano na ba yung ganito natin?
Ganda ah.
Ano, doon mo dito.
Cash na naman, sir.
Gosh.
Utang sana tayo.
Nasayang.
Cash.
Cash ba?
Dito ba?
Yeah.
Yun.
<clears throat> Relax, relax.
Hmm. Nasa mid po tayo.
Dogi, relax.
Na.
Relax din tayo boss yung ano, yung
Yung,
budget meal ba?
Magic.
anong price na pinakamura niyo?
Budget.
Anong, ano, ano ba?
Kahit ano, kahit ano.
Akin ako.
two, three, sir, seven.
Two, three, seven.
Ano yan?
Seven po yung brand.
seven yung brand.
Pero parang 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 ano, ano, isang company lang yun yun.
Yung modular yan?
Opo, sir.
Eh, nasa harap, sir.
Ano sa harapan?
Kaya harap. Hindi ako nag-welcome.
Ah, ito pala. Ito?
Ito, maganda to, boss. Para ano, Mass Rider Black.
Kaya nga eh.
May, may pang half, may pang modular.
Ito, modular.
Maganda, maganda, modular. Gusto mo, bilhin mo, bigyan mo sa akin, ayaw mo.
Ah, magkano kayo ganito nila?
two seven, two five, two three.
two, three yan, sir.
Okay na.
Okay.
Hmm. Last price, two three.
Anong size kaya to?
May nakasale po kayo?
Eh, so, eh, pwede mo isuot. Uh, pwede mo isuot.
Yeah, yan lang ma'am, tsaka sa Ryzen.
Alit naman ang ulo mo.
Magkano sa Ryzen, kuya?
Wala mas maliit ng konti?
Less thirty percent po yun, ma'am.
Pinakamalit na ba?
Wala mas maliit ng konti?
Yung pang baby.
Meron po medyo.
<laughs>
Hmm, nakakatawa. I'm serious.
Serious ka?
Yes, I'm dead serious. Ako hindi nagpapabiro.
Wala na po yung buy one take one niyo, boss?
Wala po kaming buy one take one helmet.
Ah, okay.
Dati ba meron?
Meron dati. Dito kami bumili ng Evo eh.
Dito mo.
Ganda.
Dito nakapwesto yung ano.
Oh, tama, oh, ano namin to, recruit. <laughs>
<laughs>
Maluwag yan, sir.
Dito pa rin nakabili ng Evo last time, mga kabams.
Mas maliit.
Ay, mga kalingap.
Wala na, sir. Medium lang ano namin sa Evo.
Wala nang, yung pang baby na lang yung sabi. Ang bihira naman kasi ulo late. Lagi mo na ano,
Lagyan natin.
O, pambata, meron kayo helmet.
pampakapa.
Meron.
Ayun, tingin natin.
<laughs> Hindi ba sa baka masyado mali?
Tingnan natin yan.
Balik kasi ulo na ito.
Ah, tingin tayo sa pambata.
Maliit ang ulo ko eh.
Parang ano, parang eel. <laughs>
<laughs> Grabe ko na mo kay kuya.
<laughs>
Kuya, payag ka ba nun?
El Pogi. Sabi ko, oh.
Yun. <laughs>
<laughs> Hindi pa tapos eh.
Ang liit po ng ulo po natin.
Ah, sige, sige na.
Ayaw mo, sir, full face?
Modular daw yun. Mas, mas maganda modular.
Ito, sa mga bata namin. Yellow tsaka pink tsaka blue na lang.
Ganyan, sakto yun, malaki yan.
Ay, sakto yellow, oh, favorite.
Yellow, parang ano, bumblebee.
Parang bumblebee na.
Eh, sakto yun, boss, maliit yan.
Sige, try nyo po.
Uh,
Kung gusto, kung malaki pa rin, may, may pang baby pa. May kasama ng bibiron.
<laughs>
Half lang siya.
<laughs> Yan, sakto.
Ayun, oh.
Liit. Sakto na yan, boss.
Sakto na yan, kuya.
Half lang siya.
Try mo muna, kuya.
Maganda nga yan, boss. Para ano, uh, you feel free.
Half meter.
Yun, oh, sakto na.
Oh, ang galing!
Ito na lang.
Sakto-sakto. Ay! Oh, yeah! <laughs> Sakto nga lang.
Ito nga lang, no?
Oh, Little Arthur.
Sakto na, kuya.
Tingin tayo ng iba.
Huwag mo na sigawan.
Ano ba yung pink? Yung favorite color.
Kaya na, sir, pinakamalit na sa amin, sir.
Ay, pinakamalit na raw yun, boss.
Ito, ito, mas malaki na ito mga ito.
Oh, maluwag na yun, sir. Mas ma...
Ano pong size yun, yung mga pambata?
Medium.
Yung mo, yun ang maluwag pa sa'yo yan?
Medium lang. Wala nang small.
Sakto lang.
Wala na yun.
Kung ibang kulay gusto mo?
May ibang kulay.
Ano ibang kulay?
Color display na kami, sir. Kung ano po naka-display.
May, may, may pintin sa bahay ng kulay gusto mo.
<laughs>
Ano bang kulay hinahanap ni Kuya Turak?
Red black sun.
Rainbow daw.
Ayun oh, black.
Ito black.
Na, malaki yata to?
Malaki na yun, ma'am. Maluwag na yan kay sir.
Ah. Anong kulay po yung mga medium nyo?
Yan, yung ano. Yung bata, yellow.
Yellow?
Yellow. Yellow.
Pink?
Yellow na lang.
Hindi, malaki.
Yellow
Yellow na lang.
Oh, yellow na lang.
na lang. Ay, para sa yellow ka na talaga, kuya.
Ayan. Oh, bumblebee. Ano yan?
Bumblebee na.
Magkano yung ganyan, kuya?
two one ninety-five na.
Autobots transform!
Oh.
Hmm.
Ano?
Yung ano size yung ano yung isa doon?
Medium yun, sir.
Medium din. Pero ibang ano kasi yun.
Kaya mas ano yun, sir, pang-adult kasi yun, sir.
Mm-hmm.
Adult size.
Doon lang tayo sa kids, boss.
Hanggang kids lang tayo.
<laughs>
Sige, sige, sige. Magkano, wala, wala, wala na ba iba?
Ano, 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 ayaw mo?
Ito, sa area. Yung ibang mga titinda pa helmet.
Try mo, sir, ano, Spider. Diretso lang yan.
Ay, nako, napakamahal nun.
Ah, diretso.
Hindi mo kaya yun, Spider.
Tara.
Or,
Huwag mong ini-small yan si kuya.
more Motor World, sir, sa taas, sa kabila, second floor.
Ay, mas lalo yun.
Ha?
<laughs>
Pinakamalapit dito itong spider.
Ah, diretso lang yan, ma'am.
Okay, go. Let's go.
Salamat.
Anong oras kayo mag-close, kuya?
ten po.
Ayun, ten pa. May pag-asa pa tayong bumalik, kuya.
Is, ano na ito?
Wala kayo naiwan, ha?
Ang puso ko.
Sa akin kasi ko dito ng ano, yung helmet niya sa bahay.
Mahal yung boss, mahal yung Spider. Nasa fifteen mil, ganun. Eh, pinakamahal sa lahat ng helmet. Ano tayo sa ano? Sa ano yun? Motor, motor.
Motorola. <laughs> Motorola.
Napakamahal lang, Spider yun.
Mas mahal kasi ibo.
Oo.
Namumroblema po si Kuya Turak maghanap ng size niya.
Imagine niya, ang bawal.
Baka sa Ace. Tingin tayo sa Ace. Ayun o.
Is, pambira is builders.
Oh, meron yan. Meron yan sila.
Tara natin guard.
Ah, magtanong tayo sa guard.
Hi guard, come here.
Kuya, saan nga po yung may ano dito helmet? Oh, apat na guard oh. Magtanong na kayo. <laughs>
Boss, saan yung bili ng helmet dito? Mayroon daw is baril.
Ma-
Hindi, iba bukod doon kami galing eh.
Pag-akit nyo sir, diretso kayo. Tapos dulo kaliwa. Hilera ng Toby's.
Dulo. Doon lang, kaya pwede rin doon.
Oh, pwede rin.
Okay, thank you. Motor World.
Oh, may ma-helmet pala dito, oh.
Ganda.
Ganda ang helmet pa nila, oh.
Heaven naman dito.
Ganda yung mga helmet nila, boss.
Hello po. Meron po kayong pambata na helmet?
Magkano po yung ano, pinakamababang ano, helmet? Price?
Yung sales, sir, two thousand one hundred eighty.
two one? Anong
Ito lang, sir, yung ganito.
Ganda to, oh.
ay, walang ano? Yung mga boss.
May pambatang helmet?
Ito, ma'am.
Anong size po ito?
Ano po? Size medium.
Medium?
Medium.
Ayan, boss.
Wala na pong maliit? Sa medium.
May, ay, yan na po pinakamaliit.
Kasi ito boss, oh. Ang liit ng ulo eh.
Ulit ang ulo ko, eh.
Hindi ka, ano, pang, pang, ano, pang, bata sa mga
Ah, kasi yan, sir. Oh, yun, oh, yung ano.
Ito po?
Yung ano, yan, kasi yan.
Ah, ito boss, subukan mo.
Ayan, subukan natin.
Pa-cover na lang ng ulo, sir, kung may panyo kayo. Panyo o ano, bimbo. Kailangan
Para hindi may suot ng, ano.
Ah, wala. Meron kami sir, twenty pesos lang.
Ano? Hmm.
Try mo kuya yung pambata habang nagkukuha siya ng baby.
Ah. Hindi at
Habang nakuha yun nga ang kukunin.
Hindi ito. Try mo muna.
Hindi nga pwede. Kumuha ka ng pang ano sa ulo.
Ang sapin.
ah,
Oo, bago makatry.
Mm.
Samantalan tuloy na habang kumuha.
ganda nito, oh.
Ang galing mo talaga mag-isip.
Bakit pag kasamaan tinatapat mo sa akin yung
Ano kasamaan? <laughs>
Titingin tayo na.
Isa kami ninyo. Ano, boss?
Titingin tayo. Ito, malaki na ito to.
Ano ba kasi pampalaki ng ulo?
Bumbahan.
<laughs> Ayan, boss.
Sir, twenty pesos lang sir.
Sige, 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 sige. Try nyo, try, boss. Para makaharap ng ano, magamit na helmet. Ay, boss, makikita kayo sa, ano, sa YouTube to, okay lang?
Ah, sir, i-focus nyo na lang.
Ah, sa kanila na lang. Pero kung natamaman kayo, okay lang?
Ah, sige.
shower cap?
Ano sir, baligtad sir.
Ay!
Ito sir,
<laughs>
Ano ba yan?
ililit, ibubukas nyo lang yung mukha nyo dyan.
Ah, okay.
Kuya!
At so,
Dito yung susot sir, lilitaw nyo lang yung mukha nyo.
Ay!
Okay.
ayun, oh, oh.
Ay, bagay sa'yo, kuya.
Ala, huwag mo na tanggalin yan.
Ganyan ka na lang. Ah?
Pwede, pwede na siguro ito, no? Ito.
Eh, suot mo ano, helmet.
Ito?
Iba mo pa. Pambira naman. Para maki...
Anong size kaya ito, sir?
Ah, malaki yan sir. Ito sir. Ano to sir? Medium. Try nyo lang yung medium sir.
Medium. Medyo maliit.
Pero may small.
Or kung gusto nyo sir, ito na lang. Dito na lang tayo sir.
Modular din.
Ah, gusto nyo ba sir modular? Ito na lang sir, ito na lang. Ito na lang sir, ito na lang tayo.
Wala lang din ako picture, sir, ah. <laughs> For finding lang po.
Sige po.
Ay, ito sir, medium tayo.
Ah, picture po kami niya. <laughs> Ayun, no.
Ayan sir.
Ano size yan, boss?
Small yan ma'am.
Ah, okay. Nice.
Oh, small. Liit ng ulo.
Small.
Liit ng ulo ng kasama ng
Sir, may previous pa yan ma'am.
Siya? Pa?
May previous pa, sticker.
pamba, pang-baby.
Ay, modular din, oh.
May previous pa yun.
Hindi po, half face. Sa modular sir, walang ano eh, small eh.
Half the...
Okay na yan, boss. Para fresh.
Sabagay.
Okay ba yung kulay sa'yo, kuya?
Ang liit mo kasi ng ulo.
Okay lang. Baka magkano kaya ito?
Ano na lang yan sir, uh, three four ninety less fifteen percent pa yan.
Wala, mahal. Hmm.
Scanin nyo lang ito sir, itong Q R code.
Nakadis ka.
May pang-scan po ba kayo sir?
Wala, sir.
Ah, kung wala sir, ten percent, okay lang.
Kung may pang-scan, fifteen.
Ma- Ma-avail nyo yung fifteen percent ma'am.
fifteen percent. Sayang.
Kung magkano kaya ito?
ten percent ma'am kung di nyo ma-scan, ten percent.
Hmm.
Magkano mapapatak yun? Pagka...
Ah, check natin sir.
Ah, malaman natin.
Magkano three eight? Plus three eight.
Less, less three. eight na lang.
<laughs>
Hindi natin sa budget.
Ma'am, shout out.
Yes, sir.
Shout out.
Check out na yun, sir. Ay, si kuya.
<laughs>
three one, three one four one na lang.
Ano, ano nangyari sa video ko?
Sa'yo? three one. Diba?
three one four one.
Walang mas mura yan, sir?
Ito na sir ang may small sir. Mas mahal na iba sir.
Yung kanina, yung mga nasa two plus kanina doon, walang small nun?
Full face sir. Medium na sir ang small.
Ah, modular kasi kanina eh. Tiyan, tiyan mo tayo.
Ay, oo, malaki na po sir.
Oh.
Yun ang may small.
Oh, mga pangbata kasi yung kailangan niya, mga ano. Mga pambata.
Uy! Ito na sir, yung may offer ko sa inyo may small na mura sir ah.
Yun ang pinakamura niya.
Oo.
Ito mga...
Try mo yung, yung pang kid.
May pinaka may pinaka may pinakamura po kaso hindi kasya kay sir.
Ah, yun lang.
Hmm.
Ito na lang po yung uh, offer ko yung ganyan.
Kuya, subukan mo yung pambata. Saglit lang. Ayun o.
Yung
Ano, boss, subukan mo.
mga magkano kayang price niya?
Ano to sir? two thousand nine hundred ninety. Malinis pa.
May less pa.
No, malinis pa.
May list pa.
Less, less mistake.
Less mistake, less mistake.
<laughs> Correct minus wrong. <laughs> Finish or not finish, pass your papers.
Ayun o, kasyang-kasya o.
<laughs> Ayun oh, sak ayun oh, sakto.
Ah, grabe.
Oh.
Tama.
Ah, grabe.
Tinadana.